I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami na nga talaga ang nag-aabang sa magiging kaganapan ng ating Donny at Belle as Bingling sa Can't Buy Me Love. Lalong-lalo na nga ang magiging relasyon nila. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil kagabi nga ay magko-confess na nga ito ang ating Bingo at talaga namang new look na rin ito dito.
Is here.
You'll be safe here.
Pero dahil nga rin marami na nga ang kinikilig at ang iba naman ay nadismaya nga rito dahil magko-confess na nga itong ating Bingo, pero bigla na namang sumingit ang isa pang problema. Hindi na nga raw matapos-tapos. Kaya naman ang tanong ng marami ay makakapag-confess pa nga ba raw itong ating Bingo kay Caroline. Kaya naman gabi-gabi pa rin nga itong inaabangan ng maraming bablis, lalong-lalo pa nga at new look at sobrang gwapo talaga dito ng ating Donny Pangilinan. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.